Paano i-delete or i-remove ang flagged content sa ating mga account? So yan po, Lods, ang ituturo natin sa tutorial na ito. So dito mga Lodis, so ituturuan ko po kayo kung paano po yan ma-delete or kung paano po yan ma-remove. Kaya po kung mayroon kayong mga flagged content mga Lodis, sinasuggest ko po sa inyo, actionan nyo po agad yan. Kasi po pag pinatagal nyo po yan, pwede po yan mag-lead sa pagka-terminate or pagka restriction or violation po ng inyong mga account. Okay? Kaya po, pag naka-receive po kayo ng flagged content, best na gawin nyo po ay actionan nyo, i-delete nyo or i-remove mo po, or pwede po kayo mag-appeal mga lods kung mali po ang paratang sa inyo or mali po ang binigay sa inyong flagged content. So ganito lang po lods ang gawin nyo para matanggal or ma-delete ang mga flagged content nyo sa inyong mga account. I-follow nyo lang po ito. I-open nyo lang po ang inyong mga account. Wala pong problema kung Facebook page man po or profile account, okay? And then pumunta po kayo dito sa tatlong slash. And then hanapin nyo po dito ang inyong professional dashboard. Minsan po ang professional dashboard nyo ay makikita nyo dito sa See More. Click nyo yung See More. Minsan po nasa pinakababa yan. So kung andyan naman po, i-click nyo lang po, i-open nyo. And then pagdating po dito mga lodis, i-scroll up nyo lang po. Yan. Hanapin nyo po dito sa tools ang page recommendation. Yan, click nyo po yan. So kung mapapansin nyo dito, recommendable naman po ang account ko. May flagged content nga lang dito sa isa kong tutorial, pero ito hindi naman to masyadong dangerous mga lodis, kasi kung itong flagged content ko mga lodis ay against sa community, ito po ay magiging not recommendable. So ito lang kasi lods na na-flag kasi ako dito kasi na-spam po nung nag-share po ako ng content na to sa aking account. So kaya paalala ko po mga lodis, iwasan po natin mag-share ng sobra para po hindi tayo ma-spam. Kasi po pag na-spam po yung share natin and then yung ginamit po natin account na pang share ay connected dito sa ating mga account po, pwede pong ma-spam o pwede pong ma-flag content yung share mo po, katulad po sa akin. Ngayon po, pag dito na tayo sa profile recommendation po, i-click mo lang po yung manage content. Ayan. And then dito po mga lodis, post we won't recommend dito po. Ito po yung dahilan mga lodis kaya bumababa yung aking ng mga nakaraan bumaba yung aking performance. So ngayon ko lang po ito na notice kasi po medyo busy tayo ng mga nakaraan. And dito po, i-click lang po natin ito. Ayan. And then dito po, this post may go against our guideline on suggesting content. Dito po. Ito po yung mga reason po kaya po ito na flag. So okay lang yan, matatanggalin natin mga lodis. So ito po yung flag content sa akin. Tutorial ko po yan mga lods yan. Paano ba pahabain yung Facebook stories mga lodis. And then dito mga lodis, yan. Ito po yung reason po mga lods kaya bumababa yung mga performance natin. Kasi po mayroon tayong mga ganitong mga violation. Kung mapapansin nyo po, prevent that content from being suggested to people.
And then, impact your page ability to recommend. Yan po. Makakababa to po ng recommendation instead na pag wala po kayong flagged content mga lodis, mas malaki ang chance po na i-recommend ni Facebook. So kung mayroon po kayong mga restriction, violation, flagged content, ano man pong issue po dyan sa inyong mga account mga lodis, nakakababa po yan ng performance or analytic. Kaya kung meron kayong mga ganitong flagged content, the best nyo gawin po ay actionan nyo po agad. Huwag nyo pong patatagalin mga lods, okay? So pag okay na po yan mga lodis, scroll up nyo po and then pupunta po kayo dito sa take action. Ayan, i-click nyo po yan. And then, click nyo po itong delete post. Ayan. And dito po, deleting content that not recommendable can help your page in a good standing. Ayan po, i-click mo lang po itong delete. And then, ayan po, balik kumita post has been deleted. Yun po. So ngayon po, kung mapapansin nyo po, nawala na po, page has no issue. Ngayon, babalikan po natin yung flagged content po kung natanggal na po. Balik tayo. I-refresh lang po natin.
Later.
Pag hindi po mag-reload ang inyong mga profile recommendation, i-restart nyo lang po ang inyong internet at ang inyong mga cellphone. So kasi sa akin, hindi siya mag-reload ang ginawa ko. Nire-restart ko yung aking cellphone at internet. So ito, babalikan po natin. Open nyo ang inyong mga account. And then, tatlong slash. So tingnan natin mga lodis kung na-delete na nga ba sa professional dashboard. And then dito sa tools. Yan. Click natin tong page recommendation. So yan na po mga lodis, wala na po yung flagged content na lumalabas dito kanina. Ibig sabihin po niyan mga lodis ay deleted na po yun at na-remove na po yun. So kung hindi mag-reload sa inyo mga lodis ganito, i-restart nyo lang ang inyong mga cellphone, okay? So ganun lang po lodis, kadali kung paano mag-remove at mag-delete ng ating mga flagged content sa ating mga account. So sana po lodis nakatulong. Kung may katanungan ka po, pwede ka pong mag-comment sa comment section ng video na to. At sasagutin po natin yan lods sa abot ng ating makakaya. Hanggang sa muli lods, much love, God bless.